Tanging covenant ng Diyos kay Abraham. Kumbaga, parang marriage covenant yan. So, if you're familiar with the story of Joseph the Dreamer, yung uh, paboritong anak ni Jacob, hindi ba binenta siya ng mga kapatid niya sa mga Ishmaelites, tapos binenta siya bilang alipin sa Egypt? Tapos sa Egypt, sa to make the long story short, ay uh, naging uh, prime minister siya doon. And then nagkaroon ng famine in the land dito. Kaya yung mga kapatid niya, no choice sila lahat ng tao noon dahil sa kahirapan, tagtuyot, pumupunta sila ng Egypt para bumili ng, uh, ng corn. So ngayon, nung sila pumunta roon, na-recognize sila ni Joseph na yun yung kanyang mga kapatid na naghulog sa kanya sa balon. <laughs> Okay? Tapos nagbenta sa kanya. And then, mayroong ginawa si Joseph na bagay para ma-pressure niya itong mga kapatid niya na dalhin yung bunsong kapatid si Benjamin. Which is si Benjamin, kapatid niya sa tatay at kapatid niya sa nanay. And then, nung nandun na si Nung nandun na si, yun nga, they, they have no choice kasi ina-accuse sila ng mga spy. So kaya no choice itong mga kapatid.
Nilagay niya sa sako ng corn, yung
Bumalik sila kasama itong kapatid na si Benjamin. So nang nandun na yung mga kapatid ni Joseph, pinatawag sila, dinala sila doon, pinaghanda sila ng ano, ng pagkain.
Ang ginawa ni Joseph para pabalikin sila. Pagkain.
Tapos, ah, uh, siyempre nagtataka sila anong nangyari, ba't sila pinatawag na gano'n. And then si Joseph naman, hindi niya na makontrol yung emotion niya kasi for so long na napawalay siya dito sa kanyang mga kapatid. So, tapos nung ang nangyari, ni-reveal ni Joseph na siya yung kapatid. Sabi niya, I am your brother, I am Joseph. So, alam niyo kung paano siya na-recognize? It's because of circumcision. Kasi walang ibang lahi nung mga panahon na yon na mayroong na gumaganap ng circumcision maliban sa mga Israelites. Sa lahi ni Abraham, Isaac, and Jacob.
Jacob.
Kaya si Joseph, yun yung naging mark, mark niya na na siya yung nawawalang kapatid. Although, kung isipin natin sa ating mga Pilipino, parang ang pangit, ano, Pastor, pinakita pa ni Joseph yun. We don't know, but it could be. It could be normal para sa kanila yung bagay na yun. Just to show the, the mark, the sign, mga kapatid, as a token of recognition ng covenant talaga. So, kaya, yun, tanggal lahat ng pag-alinlangan. So, yun, nagyakap-yakap na rin sila. Ang mga kapatid, akala ng mga kapatid, gagantian na sila ni <laughs> Joseph. Kasi nagpakilala na sa kanila. But all things went well. Taon na nung mamatay si Jacob, akala ng mga kapatid niya, time na ni Joseph para mag-revenge. Pero sabi ni Joseph, you did evil against me, but God meant it for good.
But God for good.
Kasi yung nilaglag siya sa balon, gusto na siyang patayin ng mga kapatid niya, tapos ibinenta siya. So yung mga kapatid niya, all they know, wala na rin talaga si Joseph. Si Jacob, si Jacob, ang alam ni Jacob, patay na talaga si Joseph. So kaya buong panahon, nagluksa siya. Bumalik na lang ulit yung ngiti kay Jacob nung malamang buhay si Joseph.
Si si Jacob si
So, Kung isipin nyo, ang pangit ng mga nangyari kay Joseph, pero siya, ang ganda ng kanyang interpretation, ang ganda ng kanyang uh, pag-welcome doon sa mga tragedies na nangyari sa buhay niya. You thought evil against me, pinag-isipan niyo ako, ginawa niyo ako ng kasamaan, pero kinonvert iyon, uh, kumbaga transform iyon ng Diyos para sa kabutihan ko. Kaya, you know, uh, very slight uh, practical message that we can reflect on doon sa pangyari na yun. Minsan may mga problema rin tayong kinakaharap sa buhay, may mga pagsubok, may mga tragedies na nangyari sa atin, calamities sa buhay natin. Sometimes maaaring may loved ones ka na mawala, pumanaw, may nangyari. Katulad nung uh, two days ago, may na-aksidente na naman tayo mga kababayan, lima sila. Merong may ano sa leeg, nagka-problema, tapos yung likod, yung spine, yung hips. So, kinuha na lang sila ng dalawang chopper, mga kapatid. So, pero kapag nakasurvive ka sa mga bagay na yan, so, God is uh, giving you a wonderful lessons in life. Dapat ang interpretation mo palagi ay positive. Huwag mong tignan na negative yung mga pinagdadaanan mo. God has a purpose behind. Ay, ito naalala ko ha. Kasama natin mga kapatid ngayon sa bus natin yung isang kababayan natin na nasagasaan ng ano ng ng truck dati nung simento sa Ramatgan, yung nabalitaan ninyo yun. Nandyan siya. She's uh, she's strong and well and alive. Eh, <laughs> nagtitrip kasama natin. Yung naka-scooter. Oh, nandyan. Sis Leia, tayo ka. Oh, yeah, yeah, yan. Oh, di ba?
Praise God for your life.
Sa, sabi ko nga sa kanya, she's a living miracle ng kapangyarihan ng Diyos. Kasi nung malaman na nasagasaan siyang ganon, nag-send na kaagad ng message.
Nabalita yan sa ano. Oo. Akala namin mamamatay na yan eh.
Sabi ko, sige, ipag-pray natin si Sis Leia. Tapos nung pumunta kami sa hospital, sabi ko nga sa kanya, itong nangyari sa'yo, mayroon lang magandang lesson na gusto ituro sa'yo ang Panginoong Diyos. Kapag na-overcome mo yan, kumbaga, kapag naging positive yung pagtanggap mo sa mga pagsubok, trahedya na nangyari sa buhay mo, you will become a good uh, motivator pagdating ng panahon. You can encourage somebody na may mga pagdadaan ng problema, mga kapatid, kasi nanggaling ka na dyan at ang tindi ng pinagdaanan mo. So kaya, her life is a blessing, an encouragement. Kung kayo merong problemang pagdadaanan sa buhay, huwag niyong masyadong seryosohin at tambayan yan. Daanan lang ninyo, okay? So, ang mga problema ay season of life lang yan. Hindi habang panahon yan yung uh, sitwasyon mo. Amen?
Amen.
So, kaya go lang tayo ng go, mga kapatid. At saka maganda yung mga ganyan kasi merong palabok sa buhay natin. Ako, lagi kong sinasabi kapag may problema, those are God's blessings in ugly disguise.
Amen.
Pangit tignan, pero paraan ng Panginoong Diyos yun para pagpalain ka pa rin. Okay? Tsaka, uh, another two insights to learn pagdating sa mga pagsubok sa buhay katulad ng nangyari kay Joseph. Di ba alam niyo yung olives, yung olive uh, fruits?
Para mag-come out yung oil, kinakailangan durugin ng durugin yan. At alam nyo saan dinudurog yan? Sa mga bato noon. Mabigat na bato, tapos bato rin yung nandoon, tapos iikutin yung bato doon hanggang madurog ng pinong-pino, hanggang sa mapiga ng mapiga yung oil niya. Tapos ika-crush pa ulit yun ng kahoy sa sako para talagang kumatas siya ng kumatas. So after those, uh, pressures, <laughs> grinding, saka lalabas yung best product ng olive. So ganun din tayo minsan. Minsan may pressure. Alam mo yun? May pressure, ika-crush ka, masasaktan ka.
Uy, ang dami, oh.
What is that?
Ang daming tupa.
Ayun! Wow! <laughs> Ganda!
Grabe.
<laughs> Hanep, ano?
Hindi ba pwedeng pumara yung para?
Okay.
Sana pumara tayo.
Special view. <laughs> Balik! <laughs> Okay.
Nung nakaraan kami mga usa, ibinaba kami, nagkakapag-video kami sa mga usa.
<laughs> No, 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 no. <laughs> Yes, sir, boss. No. <laughs> So, ayun mga kapatid, no, talaga minsan mayroong crushing na mangyayari sa atin. And kapag may crushing na nangyari, God wanted to bring out the best in you. Kasi kung walang pressure, minsan hindi rin lalabas talaga yung, yung binilt in ng Diyos dyan sa katauhan mo. And last, kung bakit dapat ma-appreciate natin yung mga pagsubok, problema, trahedya, kalamidad sa buhay. Alam niyo yung grapes? Kung yung olives ay kinakrush, ang grapes ay tinatapak-tapakan. <laughs> O, di ba? Minsan, ganyan yung ibang tao, tatapak-tapakan ka nila, hahamakin ka. Di ba? Ang baba ng tingin sa'yo. Pero hayaan nyo lang sila na tapak-tapakan kayo. Bakit? Kasi all the more na tinatapak-tapakan kayo, doon kayo nagkakaroon ng matinding realization. At yun yung naging dahilan kung bakit nagkakaroon pa kayo ng matinding motivation para i-pursue yung success sa buhay. Kasi kung walang hahamak sa inyo, satisfied ka na ganyan ka na lang, satisfied ka na minsan natambay ka na lang, satisfied ka na na ganyan lang yung buhay mo. But when somebody is throwing stones against you, yun nga, hinamak yung katawan mo, talagang nagpupursige ka sa buhay. So okay lang yan. Okay lang na i-crush kayo. Okay lang na tapak-tapakan kayo. Just welcome the trials sa buhay mo. Someday you will realize, kaya pala ako dumaan sa ganon kasi it will make me strong pagdating ng panahon, di ba? So, kaya yan. Kaya sa mga may moments dyan, okay lang mag-moment <laughs> lang kayo. <laughs> Alright. <clears throat> So, medyo malapit-lapit na tayo, ano? Ay, hindi pa pala. Mga ano pa, twenty <laughs> minutes.
Again, Mazal Tov, ano? At nakarating kayo sa Gilgal, the historical site. So ngayon naman itong uh, itong uh, Jordan River na pupunta natin. Well, uh, ito yung uh, area kung saan uh, tumawid yung mga Israelites saka sila pumunta rito sa Gilgal. And higit sa lahat, very uh, famous ang Jordan River pagdating sa baptism ng Panginoong Hesukristo.